Dito tayo sa San Agustin guys. Yan. Lubog sa baha. Grabe. Dire-diretso ba naman ang ulan? Ayan o. Lubog na lubog. Kasi damot. Ayan. Pa nila oh.
Welcome to DJ
Kalat-kalat na yan. Grabe.
Special perform.
Hirap na trabaho dito guys ah. Hirap magtrabaho pag ganito. Lubog sa baha yung ano, area. Hindi natin alam kung may mga balon. Yung sa sulok doon. Sus. Hirap. Ano ba naman no? <laughs> Doon chay. Hindi natin na. Oo nga, hindi ko alam kung may butas ba dyan yung dadaanan. <laughs> Wala naman manong. Okay. <laughs> Grabe guys oh. One, one. Grabe, lubog, lubog na lubog. Bahain talaga ang area ito guys. San Agustin. Ay, pahirapan. Ay, pahirapan sa trabaho. Pag ganito. Sus, lalim pa naman ng putik.
Welcome to DJ Music
Lalim. You know guys.
Special perform.
Binaha na yung pato. Yung pato binaha na oh. Sus. Mayroon pa doon sa kan. Sulok. Grabe. Lubog na lubog guys. Sus. Mahirap maglakad pa ganito. Huwag hindi mo alam kung saan banda yung mga may mga malalalim na butas. Mai-shoot ka. Dito banda, okay. Medyo mataas. Mataas dito. Pero pagdating dyan, puro lubog yan. May mga maraming bahayan dyan sa ano, banda roon. Maraming bahayan. Nayin, nagpan. Ang lalim ng baha niya dito. You know. Oh, tragis na yan. Pahirapan guys, pahirapan. Sus kutay. Ay, ay, ay. Grabe.
Welcome to DJ Official.
Daming kalat. Daming basura, guys, na ano, galing sa ilog. Ayan, galing sa bundok mga yan. Ang dami. Mga bangka, nakasampa na yung mga bangka. Ayan na. Linis si Manong. Morning, Manong. Daming linisan, ah. Dami silang linisin, guys. Grabe, oh. Laki ng alon. Oh, yan. Naglilinis na sila, guys. Daming panggatong. Marami kayong panggatong, panggatong, Manang.
Marami, pero marami pa tinapon namin.
Wala. Ang dami, no?
Oo, kasi pumupunta sa bahay namin dyan, yung mga kahoy malalaki dyan, pinunta namin dito.
Kaya nga. Sige, Manang, dapat makidaan lang. Ready.
Sige, dadaan ka na rin dyan, anak ko.
Good.